Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Sumailalim sa Fire Fighting and Safety Training ang mga kawani ng O V P kamakailan, habang Vice President Inday Sara Duterte nanawagan sa publiko na suportahan ang pamahalaan sa pagpapaigting sa kahandaan upang makaiwas sa sunog. Si Brian Latasa sa report.
Sumailalim kamakailan sa firefighting and safety training ang mga kawani ng tanggapan ng pangalawang Pangulo bilang pakikiisa sa Fire Prevention Month nito lamang buwan ng Marso. Dito, mas pinalawak ang kaalaman ng mga empleyado hinggil sa iba't ibang pamamaraan upang makaiwas sa sunog at kung ano ang mga dapat gawin kung sakaling mangyari ito. Itinuro din ang tamang paggamit ng fire extinguisher. Kaagapay ng O V P Disaster Operations Center sa aktibidad ang Bureau of Fire Protection sa Quezon City, Manresa Fire Substation. Kaparehong aktibidad din ang isinagawa sa O V P Cebu Bohol and Siquijor Satellite Office. Ang kaalaman hinggil sa pag-iwas sa sunog ay mahalaga di lamang sa trabaho ngunit maging sa loob ng tahanan ng bawat Pilipino. Nagpapasalamat naman ang O V P Cebu Bohol and Siquijor Satellite Office sa tulong ng B F P Cebu City.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sa mensahe ni Vice President Inday Sara Duterte, hinikayat nito ang mga Pilipino na sumunod sa mga abiso ng otoridad upang makaiwas sa anumang trahedya tulad ng sunog.
Madayaw umayong Hinihikayat ko ang lahat na suportahan ang Bureau of Fire Protection, mga lokal na pamahalaan at mga volunteer organizations sa pagpapalaganap ng kaalaman at pagpapalakas ng kultura ng kahandaan upang malayo tayo sa panganib at pinsala ng sunog. Dalhin natin ang kampanyang ito sa mga tahanan, paaralan, komunidad, pribadong organisasyon at establishmento. Ang bawat Pilipino ay responsable, maging maalam, mapagbantay at lumahok sa mga fire safety drills sa ating mga komunidad. Sama-sama nating itatag ang mas handa, mas ligtas at mas matatag na bansa.
Ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
O V P naglunsad ng tree planting activity sa Pampanga kamakailan. Isinagawang gender sensitivity training ng O V P naging matagumpay. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.